A day in my life nga nisulay kog hinuktok ba, sus Ginoo ko, akong naong di man madrawing. Ay, mura man gihinuktok nga nag-uol, mura man kumot si Wang Pungkol ning samot man kabati. So mao tong naka-decide ta nga mo trabaho ta bi, di ta magsigig imot-imot kay ngano basta mga batignaw walay chance mag-imot-imot. Mao dito mga kaberks no nga nagpapanday ko din. Nagluto ko og saging para snack sa akong mga panday kay ni sila mga kaberks. Libre ni siya snack alas nuwebe o alas tres niya karon kay alas tres naman morning ako silang gilungagan og saging. Ang ako dayong papanday mga kaberks no, dili balay sa tao kundi balay sa akong manok kay ngano naghuot na sila sa kulungan, kinahanglan na gyud ako sila additionalan og balay kay magunsa na lang magsige lag bugno, mao nang daghan na kay sama di ko mga manok. Mao day ni akong breeding cage mga kaberks, diri sila magjug sa aan, dayon diri po sila mangitlog, diri po sila mamusa, dayon pag inigkapusa na nila aw ibalhin na nako sila sa kulungan kanang di gyud mahilabtan og arite kay parang safe ang akong mga piso. Og diri nga side mao ni sila ang atong ibalhin dito sa bagong hinimo mga kaberks kay lantawa ra gud ang lawas nila nangapahak na taon kay sige naman sila bugno oy, gigamay ra man gud sila anilang balay, mao nang mangita sila bikil ba ana siguro sila magbugno ta kay transfer ta nila atong dako kay kay nindot tong dako hayahay kay maklupad-lupad ta diri man gud dili ta lupad-lupad, mao siguro yung hunahuna nila mao nang sige sila bugno mga kaberks, mao nang ibalhin nato. Ang second floor akong gibutang tong mga bagong pusa kay ngano para secure ba kanang naka-screen gyud para di masudlan og arite kay sus ang mga arite diri syudad dangan kaayo. Kay naman koy bagong pusa aw naa na po koy lutasunon puhon kini nako ni lutason mga kaberks, bulan na lang ang akong hulat ani igo pud mamusa tong isa aso nako ni kay mao na po ni akong ipuli dito. Akong laki nga manok mga kaberks, wag gyud pahuway kay ngano daghan man kay siya asawa og tulugod ka buok. Og pila ra istorya mga kaberks no, naluto naman din atong saging pag snack nila mo nang ato ni siyang haon. Tsara nagmao na nino, gwapa kay akong saging liwat nako. Eh syempre naman kuno ako pa'y gatanom, ako pa'y gaharbis, ako pa'y gatiman. Ug mao na ni ilang final snack, saging plus coke ah, equals busog. Habang ako mga panday na snack ako po, lahi na po ni akong atubangon ang ako na pong labhonon kay ngano by series man gud ni siya na ay kushunon, na iwaswason, na po'y ihalalay. Pero kutob lang di ari ako ipakita ha, di lang ko magpakita nga nang waswas ng, ng laba kay ngano di ta si Ivana Alawi nga perting gwapaha mang laba. Usarata ka Ivana Hawani. Hawani kay perting batiag na hong pura gaba. Sus wa ko kahuman sa akong panlaba sa dihang nakakita ko sa akong panday nga giunsa man taon niya akong sin. Ay mura man taon siya gakisi og papel perti naman taon ni pisa ani. Uy Ginoo ko mulungtad pa kani og dugay na unsa man ning mga produkto karon uy nga nagkadugay nagka hinay-hinay naman ilahang kanang ilahang kalig-on ba unsa naman taon ni uy puro naman ni disposable na tanan. Ug kini laging gusto pud ta madali lagi ang trabaho mao na atong tabangan kay ngano bida-bidahon biya pud ta usahay dili ay sa tinuod lang gusto lang jud ko madali ang trabaho kay hapon naman gud ining panahon ng mga kaberks oy. Samtang sila gatop aw tabangan sa pud nato sila gindo sa kawayan. Ug sa dihang dugay kay sila nahuman og panday mga kaberks, hapon na lang naabot na lang gabi mao na gabi na ning taon kog luto sa akong sudan. Nagsugbar kog isda nga bangos dayon kaila mo unsa ni siya mga kaberks. Sisi ni siya mga kaberks o talaba, lami kini siya kaunon labi na og kanang sinugba aw sinugba ra magyud pwede lutuon ani niya eh, basta lami kini siya. Ang sabaw ani parat-parat nga tamis-tamis hasta ang unod mga kaberks. Gyud ako ibaylo ang manok o litson ani mga kaberks. Wa ko'y papilion talaba o litson. Talaba gyud ko mga kaberks sisi kay ngano lami kayo.